Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may sinabi ang mga N B A analyst na naging reklamo ni Coach Steve Kerr sa mga referee. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang lumabas na nga po ang trade ni Kevin Durant papunta sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng napag-usapan natin noong nakaraang araw, matapos lamang nga pong matalo ang Golden State Warriors sa kanilang Christmas game special kontra sa Denver Nuggets, ay agad na nga po dito nagreklamo ang kanilang head coach na si Steve Kerr sa mga referee. Ayon nga dito mga katrops, hindi nga daw po siya makapaniwala na napakaraming free throws ang ibinibigay ng mga referee kay Nikola Jokic habang ang Warriors ay hindi man lang makasungkit ng foul. Yes, ito nga daw po ang isa sa mga rason bakit natalo sa kanilang game ang kanilang kupunan. Pero pagkatapos na naman nga po ng naging bakbakan ng Warriors at Nuggets, ay mismong mga N B A analyst na nga po ang nagsabi na tama nga daw po ang pag-officiate ng kanilang mga referee sa kanilang laban. Malinaw rin naman nga daw po sa kanilang laro na nahihirapan ng Warriors na depensahan si Nikola Jokic at maging si Aaron Gordon, since parati nga po nitong nakukuha ang ilang mga mismatch na siyang nagiging rason bakit napipilitan ng Warriors na i-foul na lamang ang mga ito. Maliban na rin nga po dyan mga katrops, paano rin naman nga daw po makakasungkit ng foul ang mga players ng Warriors kung puro three-pointer ang kanilang binibitawan sa halos lahat ng kanilang mga ginagawang play. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang lumabas na nga po ang trade ni Kevin Durant papunta sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po ng pagkakaroon ng Phoenix Suns ng bagong super team ngayong season, ay wala pa rin naman nga pong masyadong napapatunayan ang kanilang kasalukuyang lineup, kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit sunod-sunod ang pambabatikos sa kanilang kupunan ng mga fans at maging mga N B A analyst. Maging ang N B A analyst nga po na si Kendrick Perkins ay nireal talk na rin naman nga po ang superstar ng Suns na si Kevin Durant na panahon na nga daw po upang mag-request ulit ito ng trade sa kanilang team sa lalong madaling panahon ngayong season, since kailangan nga po nito ng bagong kupunan na walang drama at problema. And speaking of Kevin Durant mga katrops, may inilabas na nga pong trade ngayon para mapapunta siya sa koponan ng Los Angeles Lakers sa pamamagitan ng pag-offer nga po nila sa Phoenix Suns ng kanilang mga players na binubuo nila D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Taurean Prince, Max Christie at ang kanilang dalawang future first round pick. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade na ito? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.